Hi guys, kain tayo. Ayan. Meron akong pipino, avocado. Less carbs. Pero tingnan nyo ang aking adobo kung gaano kadami. Adobong baboy at manok. Tingnan nyo ang taba ng baboy. Pero ang sarap niya guys, kasi sa mga naka-low carb, ayos lang kumain ng mga taba ng baboy. Alam nyo kung bakit? Kasi wala kaming kinakain high carbs. Hindi namin to sinasabay sa mga spaghetti, tinapay, pansit. Ang, dito sa taba ng baboy, dito kami kumukuha ng fats. Para source of energy namin. Yan, sa fats kami. Kaya pag ako medyo parang nanghihina, yan, nakain ako ng avocado, pritong itlog. Pero mad-, madalas ako sa nilagang itlog. Yan. Kaya kung gusto nyo nang kumain kayo lagi ng taba ng baboy, mag low carb kayo. <laughs> Kasi yung taba, na-use namin. Kasi nga, wala kaming high carb. Ang coffee ko, black coffee. Namiss ko ang black coffee. Kasi umulan dito ngayon. Unang ulan ng summer. Ang lakas kaninang umaga. Gulat ako, may ulan. Kasi dito sa Israel, pag summer, summer talaga. Kanina ang lakas ng ulan. Mala. Hindi nga ako masyadong naglakad. Alam nyo ba guys, itong avocado, sa mga naglo-low carb, importante ito kasi ito sa, maganda to sa skin. Kaya ako araw-araw meron na avocado at saka pipino.
Maganda kasi yung, kasi pag naglo-low carb ka guys, talagang nagbabago sa una yung hitsura ng mukha mo, parang matanda kang tignan. Sa una lang yon, mga first, ano, first, ano ng low carb, first month. Ako noon, until six months, sabi ng mga kaibigan ko, ang tanda-tanda mo, mas okay sa'yo mataba. Ngayon kasi nga nag-a-adjust yung katawan namin dahil imagine mo yung high carbs namin back to twenty grams of fat, uh, carbs ng kinakain namin. Tapos pumayat ka, syempre yung skin. Pero dapat guys, yung pag naglo-low carb, ina-adjust mo din. Tinitingnan mo yung mga... Ako sa journey ko sa low carb, ang aking every six months, kasi two years na ako sa low carb, every six months nag-aano ako, nagpapa-check up. Tinitingnan ko kung alin ba yung mababa, saan ba ano. Kaya nag-a-adjust ako. Kaya yung mga unang buwan ko na sabi, parang ang tanda-tanda, mas magandang tingnan ng mataba. Minomotivate ko yon, as in, ginagawa ko silang mga inspiration kasi ang dami nagsasabi na mas maganda pag mataba, ganun. Pero ako kasi, hindi naman yung pag-sexy yung aking ano, ang aking goal para kung bakit ko ginawa si low carb. Ang ginawa ko kasi si low carb kasi nga sa health. Ayoko nang, basta gusto ko healthy. Nga ba pala?